Sinungaling ka.
Anong mapapala ko kung magsisinungaling ako? Ganun mo na ba kakilala ang biyenan mong hilaw?
Hindi. Pero alam ko hindi magagawa yun ng nanay ni Monique.
Siya ang may-ari ng kumpanyang pinagtatrabahuan namin ng kuya mo. Siya ang boss namin. Nung malaman niya na gusto na magsalita ni Chad, inutusan niya ako para patahimikin to.
Akala mo naniniwala ko sa'yo.
Yan ang hirap sa'yo, Carding eh. Masyado ka nang nabubulag sa nararamdaman mo sa Monique na yan. Kung ako sa'yo, bubuksan ko mabuti ang mga mata ko. Dahil ang dugo ng taong pumatay sa pinakamamahal mong kapatid ay ang dugo mismo na nananalaytay sa taong pinakamamahal mo.
Sinungaling ka. Sinungaling!
Tarantado ka. Nagsama ka pa ng pulis? Sige! Lumapit ka! Pasasabugin ko ulo nito!
Tito!
Carding, okay ka?
Halika, halika!
Maging sino